Good afternoon, mga loves. Welcome to my YouTube channel. Ganyan Talaga ang Pag-ibig by April Boy. Alaala na iniwan mo. Kapag naisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo, bakit tayo'y nagkalayo. Alaala ng ating mga nakaraan, kapag kapiling ka, anong ligaya ko? Hindi pa ba sapat ang pagmamahal ko? Bakit tayo'y nagkalayo? Ating isaisip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y malaman mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako, kahit tayo'y nagkalayo. Ating isaisip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y malaman mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako, kahit tayo'y nagkalayo. Ating isaisip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako ng pag-ibig. Huwag sanang Limutin, ganyan talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. Thank you for watching and God bless. Please subscribe.